Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Welcome sa ating munting YouTube channel. We do not monetize, kaya handog ko sa inyo straightforward information, walang halong sensationalism or clickbait titles. At ngayon sa ating post-break edition ng Boxer Shorts, narito po ang ating post-fight analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni Naoya Inoue ng Japan at Marlon Tapales ng Pilipinas. Ang laban po ito ay para sa undisputed Junior Featherweight or Super Bantamweight Championship of the World. All four belts nakataya po sa labang ito. W B A, W B C, W B O at I B F titles. Nanalo nga itong si Naoya Inoue by tenth round knockout. Pag-usapan po natin, ano ang medyong tama na ginawa ni Marlon Tapales sa labang ito? Ano naman ang adjustment na ginawa ni Naoya Inoue para manaig by tenth round knockout? Yan lamang po sa ating usapang post-fight analysis ng bakbakang Naoya Inoue versus Marlon Tapales. At ito nga mga kaibigan, meron na po tayong bagong undisputed champion sa Junior Featherweight o Super Bantamweight Division. Ito po ay one hundred twenty-two pounds. A few minutes ago, tinalo po ni Naoya Inoue ng Japan si Marlon Tapales by tenth round knockout para makuha ang undisputed championship sa division na ito. Aminado tayo, dehado talaga si Marlon Tapales going into this fight. In fact, sa ating pre-fight analysis, sinabi po natin na paboritong manalo by knockout itong si Naoya Inoue. Sinabi ko around seven, eight or nine, pero inabot pa rin ng ten rounds itong si Tapales. Pero mga kaibigan, unang-una, hats off tayo sa performance ni Marlon Tapales. May mga bagay siyang ginawa na na-frustrate itong si Naoya Inoue. Yun nga lamang, medyo naging anemic on offense. Medyo kinapos. Yung depensa niya maganda, yung kanyang uh, ika nga eh, uh, awkwardness ng kanyang shoulder roll, that frustrated itong si Naoya Inoue. Pero medyo kinapos po sa opensa. Medyo sinalat. May mga pagkakataon na mas marami pa siyang dapat suntok na binitawan, pero he was outgunned by Naoya Inoue. Ano ang tamang ginawa nitong si uh, Marlon Tapales? Unang-una mga kaibigan, yung kanyang depensa medyo maganda in the early rounds. Ha? Both hands up. Naka-high guard talaga po itong si Marlon Tapales. May konting shoulder roll, so hindi masyado matamaan ng maayos itong si Tapales. Very awkward yung kanyang stance. Pero may risk po doon mga kaibigan, sapagkat bagamat high guard ang kanyang stance, kip-kip ang kanyang kamao sa kanyang panga, Eh, he was standing in front of Naoya Inoue. So, ang ginawa ni Inoue, talagang uh, bagamat mahirap, bira ng bira to repeatedly crack itong uh, high guard nitong si Marlon Tapales. And in round number four, a flurry of punches from Naoya Inoue forced Marlon Tapales to go down on his knees. Now, akala natin tapos na. Maaring tapos na ang labang ito sapagkat ang sama ng pagkakabagsak nitong si Tapales. But he got up and he actually fared well in the next few rounds to the point na na-frustrate itong si Naoya Inoue. Inoue was forced to make adjustments of his own para kahit papano bumalik ang momentum sa kanya because Tapales was able to make it difficult in the next few rounds kontra kay Naoya Inoue. Ginawa ng chess match ang inakalang marami na patapos ng laban. Naging chess match because of the style of Marlon Tapales. At ito nga mga kaibigan, matapos ma-knockdown in round number four, Marlon Tapales made some adjustments. Una, yung kanyang high guard, medyo niluwagan na niya. Nag-take na siya ng chances ng konti sa opensa. Baba na ng konti ang isang uh, braso and he was landing some good right hooks, mga kaibigan. Sinabi ko sa inyo, yung right hook magiging potent weapon ni Marlon Tapales. And he landed several right hooks that caught the attention of Naoya Inoue. Dagdag pa dito, yung uh, medyo crouch yung stance nitong si uh, Tapales, medyo baba ang kanyang uh, stance. He was trying to catch itong si uh, Naoya Inoue with some good left hooks to the body, left straights to the body, coupled by right hooks to the head. At tinatamaan itong si uh, Naoya Inoue. Yun nga lamang, sabi nga natin, medyo far and in between yung mga combinations ni Marlon Tapales. Hindi ganun kadami. In fact, there were occasions in the fight na minomock na siya ni uh, Naoya Inoue. Medyo baba na yung braso ni Naoya Inoue. Pero may mga pagkakataon sanang magpakawala ng right hook dahil baba na eh yung kamay ni Naoya Inoue. Pero hindi pinakawalan ni Marlon Tapales. Now, itong si Inoue also made adjustments of his own. Dahil nga baba itong stance ni uh, Marlon Tapales, medyo awkward. Hindi tumatama yung mga straight punches ni uh, Naoya Inoue. So, ang ginawa ni Naoya Inoue, yung kanyang mga suntok, yung kaliwa niya in particular, dinudukot niya sa ilalim. Ah, pag medyo bumaba ang stance ni uh, Marlon Tapales, dudukot ng ilang mga kaliwa itong si uh, Naoya Inoue, aangat si Tapales, nandun yung right straight, mga kaibigan. So nakita nyo, nagkaroon ng adjustment itong si Naoya Inoue. Instead of ika nga'y struggling, kasi awkward yung style ni Tapales, instead of ika nga'y just waiting, he kept on punching, mga kaibigan. Yung post-fight statistics showed that Naoya Inoue threw some one hundred Plus punches. Samantalang itong si Tapales, eh around fifty-two punches lamang. So almost triple the output in terms of punches thrown itong si Naoya Inoue compared dito kay Tapales. So nakita natin medyo anemic yung offensive output, plus around seventeen percent lamang ang landing rate nitong si Marlon Tapales. So iyan ang naging adjustment nitong si Naoya Inoue. Talagang yung suntok niya, puro straight, hindi tumama. So dinaan niya sa ilalim sapagkat mababa po itong si Tapales coming in. Uh, he comes in low, ano, to avoid the straight punches of Naoya Inoue. So dinukot ni Naoya Inoue sa ilalim itong si uh, Tapales. At pagdating nga ng round number ten, medyo angat na itong si uh, Tapales. Nandun yung dalawang booming right straights na tupa- tumapos dito sa ating pambato. And by round number ten, mga kaibigan, nung bumagsak si Marlon Tapales, doon alam natin medyo bagsak na, hindi na talaga tatayo because he has taken a lot of punishment in round nine and round ten. But, uh, by that time, medyo namumuro na itong si Naoya Inoue. So, no controversy, mga kaibigan. Hats off tayo dito kay Naoya Inoue. Job well done. Pero like I said, di hamak na mas maganda ang ipinakita ni Marlon Tapales kumpara kay Stephen Fulton, kumpara kay Nonito Donaire in the rematch with Naoya Inoue. So mas maganda. The conditioning was there. Ah, hindi ka tatagal ng ganung kahabang rounds kay Naoya Inoue if you were not in good condition. Sinabi natin yung timing, yung counter punches nandun. Pero mas madami sanang suntok ng konti ang pinakawalan. Ano? Medyo nagkaroon ng shortage. Medyo marami siyang inabsorb na unnecessary punishment. He took a risk by standing in front of Naoya Inoue. Pero tough as nails itong si Tapales before he eventually gave in in round number ten. So, kudos tayo dito kay uh, Naoya Inoue. He deserves to be undisputed champion. Now, for the record, Naoya Inoue won his second undisputed title. Ah, nung una, siya po ay bantamweight undisputed champion. Ito ang kanyang second na titulo as undisputed champion in a second weight category, junior featherweight naman. So, he joins Terence Crawford as two-weight division undisputed champion. Uh, what an accomplishment for Naoya Inoue. Now, sinabi ni Naoya Inoue, mananatili ako dito sa junior featherweight division in twenty twenty-four. Hindi muna daw siya aakyat sa featherweight because gusto niya maging gradual ang kanyang pag-akyat at meron siyang ilan nakikita mga boksingero na pwede pa niyang harapin sa division na ito. Nandyan si Luis Nery, who could very well be his next opponent. And of course, let us not discount John Riel Casimero. Now, for Marlon Tapales, it's back to square one. Pero nakita natin, ano, it may not be over for the nightmare. Masamang bangungot ang nangyari kontra kay uh, Naoya Inoue. Pero ika nga sabi natin, pwede pa rin. Pwede pa rin itong si Marlon Tapales. He showed that he belonged In the same ring with Naoya Inoue. Pinahirapan niya po si Naoya Inoue. In fact, may mga opponents dyan na nakakita ng weakness ni Naoya Inoue. But just the same, ah, just the same, sabi nga natin, there is no question, the monster rules. At yan po ang ating express analysis na naging bakbakan sa pagitan ni Tapales at Naoya Inoue. Ako po si Attorney Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.